May video na kami kanina pa naghahalongkat ng gamit yan.
Naka-image na ano. Di ba may image doon? May image? May image?
Ano yung pagkabunda dun, kuya, biglang meron.
May image nga.
Oo nga, may image nga.
Wait lang po. Di ba may image na yung pinakita sa inyo?
Sana sa Tacloban pa lang naharang na kami. Bakit dito nyo kami naharang?
Ayun ang problema sa Tacloban. Ang problema sa Tacloban, kung dito po, ano kami?
Sana nga sa Tacloban pa lang naharang na kami.
Sensitive kami dito. Lahat-lahat po nakikita namin yan.
Kanina, kanina pa na binuksan na yun.
Oo nga po, huwag muna kayo mag-ano. Maghintay tayo ng P N P.
Sige, magtawag kayo.
Kanina pa dito yun, binuksan na.
Huwag nga, maano kuya.
May ganyan pa kayo.
Ano bang ibig sabihin yun? Tatanim kami ng bala.
Hindi ko po alam, sir.
Ha?
Hindi ko po alam.
Kayo po may sabi niya, sir. Iba yung ano nyo sa amin eh.
Sa inyo na nang galing yan, kuya. Sa inyo na nang
Iba yung ano
Hindi po nang
galing yan.
nyo sa amin eh.
galing po yan, sir.
Galing na kami sa airport, tapos nagpunta kami dito, magkakaroon kami ng ganyan.
Check lang nito, meron na. Kanina pa nagbukas yun.
Nakailang ano, biglang nagkaroon.
Kaya sinusundan ko kayo eh. Oo.
Ate, may bala daw sa ano, bag ni Kuya Toto. Naharang kami dito. Eto daw.
May bala to.
Eto, may bala daw dito sa loob ng bag. Hinarang kami dito sa ano, nandito na kami sa Maynila.
Siyempre, nakuha na po ba?
Dito daw, sa loob ng bag, dito.
Siguro pag isa sigurado.
Oo, nandito na kami sa Maynila. Oo.
Kaya nga, kaya nga sinusundan ko, hindi ko na
Kanina, naka-x kanina naka-x-ray na ng dalawa. Sa ano, Tacloban nga, wala, di naman kami naharang. Tapos nung nandito na kami, naharang na kami, nakailang x-ray, tapos pagka huling buklat, meron na agad.
Kanina sa baba, nag-x-ray na. Ano yun?
Kanina kasi te, wala naman. Nakailang x-ray, nahalungkat na nung isang lalaki. Tapos nung pagbalik nung huling x-ray, yung babae na naghalungkat, meron na agad.
Time ko lang.
Biglang nagkaroon ng ano, bala. Ito yun. Ha? Pacheck daw sa C C T V. Pacheck na lang daw sa C C T V yan.
Check na lang tayo na C C T V tayo.
Te, ikaw nga kumain.
Hindi po. Dito eh. Kanina pa po, nag-scan kami sa baba, wala naman.
Hindi, baka hindi kasi nakita yan sa baba.
Hindi po, sir.
Saan ba kayo galing, sir?
Tacloban.
Tacloban po.
Tapos?
Pauwi na lang dito.
Pauwi na po ako. Umakyat lang po kasi nandito po yung angkas.
Hindi, naghatid ba kayo? Pasahero, ano?
Pasahero.
Sir po.
Tacloban. Tapos
Opo.
Hindi, sir, eh, ganito na lang. Ita-turn over lang naman to sa ako sa P N P.